Daw taba ng baboy ah.
Tawa na, tawa na. Naluluto na unti-unti oh.
Oo. What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning. Isang masayang umaga sa ating lahat. Yan guys, for today's episode, nandito ulit kami sa farm. Saka nga pala mga ka-dragon, gusto namin magpasalamat sa mga bago nating subscribers, sa ating mga bagong viewers. Thank you so much po. Biglang tsup, biglang <laughs> angat ng aming subscriber. Ayan, dahil merong lumakas yung views namin dun sa short. Sa mga bago naming subscriber na hindi pa kilala ang mga beautiful ladies. Ayan. Si Auntie Ligaya.
Hello.
Si Gigi. Siya po si Gigi, si Auntie Pasing, at si Joanne, at si Camera Girl, yung ating camera girl.
Hello po. Hello po.
So ayan mga ka-dragon. Bali kami ay taga dito po sa San Jose Occidental, Mindoro. Kami po yung mga vlogger dito sa San Jose Occidental, Mindoro at kami po ay nakatira dito sa farm. Kami po ay taga <laughs> legit po talaga kaming taga-farm.
Kami ay taga-farm. Taga Monte Claro.
Mayroon din po kaming Facebook page, Dragon Fruit Ladies Official. Paki-follow din po tayo doon guys. Siyempre guys, nakikisuyo po kami sa inyo na huwag pong mag-skip ng ad sa aming YouTube channel. Yan, bilang tulong na rin po sa amin, sa ating mga titas, pambili nila ng kuskus nila. <laughs> At syempre guys, meron din kasi kaming mga tinutulungan din na mga katutubo. Kaya please guys, pa-support po ang aming YouTube channel. Thank you so much po!
Thank you so much po.
Ayan ang ating mga tilapia guys. O ayan, sinasalubong na tayo. Wala kaming dalang pagkain. Magdarak-darak muna kayo. Wala tayong feeds. Naubusan na naman.
Walang ulam yung mga magtrabaho di.
Yan mga ka-dragon, dahil ilang araw din kami hindi napasyal dito sa farm dahil naabala kami at saka napunta si Papa sa ospital.
Antay, buhatin natin.
Yan, ang daming kalat nito. So maglilinis muna tayo bago tayo magluto. Let's go mga ladies and gentle.
Gentleman.
Gentle.
Muna o para walisan.
Puntahan nyo na nga yung di ba
Bago ilagay natin dyan.
Yan.
nag-ano kayo?
Ilapag natin mamaya.
Tatanggalin na natin itong lamesa natin kasi sira na rin itong kanyang tuntungan.
Dito muna ilapag tayo muna din eh.
Agkukulay na.
Tanggalin na natin. Parang-arang na.
Pangpasikip.
Talagang ano, talagang pag may kubo na kami guys, ito tambayan na lang ito ng mga visitor.
Extension.
Lagay natin dyan oh. Okay. Ang galing na yun.
Sige, ano ito? Manood ba ito? Ante, mag-aron ka na. Ay, maggawa lang ako ng soup. Soup, crab soup. Ayan eh. Tapos ko mga tabunan tayo, oh. Mga kahirap maglakad dito, oh. General clearing tayo. General clearing.
Yan guys. Aron na ako.
Tagalog.
Agaron ako, takwa. Agaboy kami manin. Mabisin manin, dagiti buksita. <laughs> Tigas ko nga pinagdadat ko dyan. Lalo ako dapat ko na.
Kaya nga. Nag-iinit.
Ayun mga ka-dragon, tingnan natin itong ating mani kung pwede na siyang harvestin. May mani dyan, di lang makita. <laughs> Sa sobrang sukal.
Bakit hindi nagbulaklak?
Nagbulaklak din to, ante. Nung maliit pa lang siya.
Nga.
Ito pinisprayan na namin ng ano, grasero para mamatay ang mga damo. Tsaka yung dun banda.
Aroy.
Pwede na yata.
Parang pwede na oh. Ah, mura pa.
Kun pa siguro.
Mga
Hindi mo lang ng itlog yan, tubig.
2 linggo pa. Ito.
Pakulo pa lang muna ng tubig.
baka hanggang katapusan pa ng October.
Ha? Bayag pa yung arda.
<laughs> Hanggang
Dito tayo mga ka-dragon magpatay ng kubo.
Ante, hindi pa ba?
Ayun eh, tingnan nyo eh.
Kalala ko natin. Kalaya.
So ayan mga ka-dragon, bali nagluto tayo ng ating crab soup. Ayan, habang inaantay natin yung ating pananghalian ngayon at yung ating mag-layout ng ating kubo. Magmemerienda muna kami.
Maganda yan guys sa mga ano, may trangkaso. <laughs>
Gustong pagpawisan. So ayan mga ka-dragon, dahil napagod maglinis ang ating mga ladies, yan, niluto natin sila ng soup. Yan, i-deliver natin siya guys. Kunwari nasa ano kami, sa 5-star restaurant.
Thank you po.
Apaw.
Thank you very much, Sunggo.
For the second time around.
Nakatingin ka na naman.
Sarap.
Tinidor ka pa?
Kung ano, ito na kanya kayo, bilugwan na.
Si.
Ayan ay kutsara sa plato mo.
Tata bilog ko.
Ay.
Wala.
Kanin ko yung ibang
Parang mais.
crab and corn soup. Ayan na. Ito na.
Ang balin. Mais.
So ayan guys, mag-iihaw tayo ng pusit. Pusit barbecue.
Daw taba ng baboy ah.
Ay nga, napagkamalan ko kanina. Sabi ko, nakataba na rin niya.
Kakaatid daw ko
Ayun.
Ayan mga ka-dragon, may bulaklak na tong aking tanim na ano, singkamas. Masarap yan sa gulay, ang bunga ng singkamas. Ayan, tibagin na rin natin yung ating kwan dito, saging na turdan. Para mapahinog na natin. Ayan. Si Tita Pasing.
Putulin muna dito bago putulin gano'n.
Tabaan mo, ante, at itali doon. Akin, ante. Hawakan ko.
Ayan mga ka-dragon, ito yung ating <laughs> iihawin sa puno ng
Makugkuba.
Puno ng saging.
saging.
Sari-sari na yan guys.
Yan. Hindi yan taba, pusit po yan. Hindi po yan taba ng baboy.
May blood kayo dyan, sabi na naman nila.
Kala mo panakot sa kon eh, sa ibon pag sa palay.
Adapay tarong na eh.
Makapakay vlog. Gindayo na ako.
May hotdog, merong sili.
Wala, gagaw.
Kasi di ka nagindayaw.
Magpumpang ka nga ito. Gawin ko. Gawin ko, ha? Paimit yung sayad. Naturog na rin tilapia. Nagkutkuting. Ayan ang makitang lechon na iba, na iba.
5 star, pabulaklak.
Sari-sari store. Datan.
Wala yun na eh.
Puna yung July. Ang natong sama July.
Tanay! I-try ko nga ako mag-iko magsayad.
Ayos lang.
Ay, nako.
Ayos lang.
Dagdagan pa yata kaya ng ulay.
Ay, hindi.
Hindi, madali lang lutuin yung hakuan. Hindi pwede yan ng matagal.
Diba?
Tama na, kakaiko. Tama na, sayang to.
Mm-hmm.
Naluluto na unti-unti, oh.
Oo. Ayan ang panibagong lechon. Bulaklak. Christmas tree.
Hindi. Lalakad pala.
Tulak mo pa doon. Yan.
O diba, pinahirapan pa namin yung sarili namin.
Pwede naman sa parilya.
Ayan mga ka-dragon, after 3 hours of waiting, kitam tilang langanan, naksutan! Nawan magitoy nga, anay, natinag man na jay taong.
Pinaypayan uray ng Tiligaya.
Kung nilapag nyo na lang yan dyan at kwan,
Abi yung talong, balatan ko na sana yung talaw.
pinahirapan pa eh.
Hulog eh.
Gusto daw na yan, Tiligaya challenge daw na pag-ihaw eh.
Gusto niya daw yung kakaiba.
Oo.
Oh.
Kakaiba no, naksutmat.
Oy!
Siyempre, eh, mainihaw baga nang di masunog.
Ay, ang gusto niya eh. Mga toasted.
Hindi na mamukhaan yung pusit eh. <laughs> Parang kwan na yan ah, kamote.
Diyan kayo makikita ng ibang barbecue.
Pwede na yan.
Magkatin mo na rin.
Na?
Gay. Yeah.
Ne, tinag mo na, awa na, langlanganan.
Pakita man dati sila kay kinikwa.
Ay, nilechon.
Lechon na pusit, hotdog, sili, talong.
Saging. Sili. Talong.
Magtaba na si Juan dito, Richie.
Ikaw samantala, ikaw gapayat ka.
Ano, kabigat pala.
Ne?
Sino raw may birthday?
Sa Ate Joanne, Kuya Richie.
Advance. Kasi pauwi na raw siya.
In advance na namin. Pauwi na siya eh.
Uy, wag niyo sabihin.
Ay!
Mailiw ka no kanya.
Ay, nga pala.
Mailiw ka no kanya mon Richie.
Gusto niya nang mag-uwi.
Ay, natiyak pa nga plastic.
Let's eat. Masarap nitong talong with
Dahil, ano,
Yung sili, lagay mo dyan.
bagoong.
Ne?
Nakset. Pati yung sili, lagay natin dyan, tits.
Anti, pakiabot nga yung tubig ko.
O, diba?
Na, ante, tama na muna.
Para kami nasa birthdayhan.
Dapat ako taga kaya mo ako ka.
Panginoon, maraming salamat po sa biyayang ipinagkakaloob mo sa amin. Maging lakas namin ito, Ama, sa patuloy na paglilingkod sa ngalan ni Jesus.
Amen.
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 Yes, kain tayo mga
Kain tayo mga
Kain tayo mga
dragon!
ka-dragon!
ka-dragon.
Yes, sarap ng ating ulam.
Ano?
Uncle, oh, tikman mo!
Maglibre ka mga raw.
Ah, tikman mo na, oh.
Ah.
Anata?
Tikman ko nga to yung sili.
Sulbot?
Okay.
Na, pulos diyan makagatikit. <laughs>
Lumaban, guys!
Lumabang man.
Hotdog, ayan na.
At dog eh, makalngal.
Hahap daw.
Na.
Ito na kamunggo ah.
Oh!
Nga tayong suka.
Wala nga.
Masarap pa naman.
Yan lang. Oh.
Ha? Sabi
Na.
Naman tayo man, nimat.
Kuha ka ng kutsilyo, ante. Gantuin man lang, ante, oh.
Pulsa-pulsayo.
Ina, lalat tayo.
Sarap din ang sili.
Nagasang.
Ito man o maliit.
Itong talong.
Hindi man maanghang.
Si Uncle Marcin, gano'n ko niya talagang kwan eh.
Palman.
Pagkain.
Nagkakain kami. Alam mo ng oras ng kain namin ah.
Tama naman natin tarong.
Pag may kubo na tayo dito, kumpletuhin natin yung gamit sa bahay.
Siguro magpabayan tayo.
Toyo, mantika. Baka may mag-sponsor.
Magbili tayo ng kwan.
<laughs>
Magbili tayo ng gatas, mantika, toyo, suka.
Mag-sponsor daw si Kwan.
Pero gusto mo nga matulog dito pag may kubo na tayo?
Oo, wag lang lagi eh.
At may asawa ako.
May boyfriend ako.
Nagadidi.
Hindi, yung apo ko na ginapaaral, siyempre walang magsaing din eh. Hayaan mo yung lakay. Hiwalay na kami sa lakay.
Ano sindayaw? Bangkaw.
Kanyan mo pa.
Anong ulam, ante?
Yan.
Hotdog kayo, Moral?
Hotdog.
Ay, okay.
Yan.
Hindi daw nalaga.
Naapo.
Nato mo.
Ang karganan ni.
Ano nga daw?
Pusit.
Okay.
Kung ano ka rin baka, baboy.
Pirsa-pirsa, makamumul.
Taba. Tabayan.
Ni, lumabang pa yun.
Yung loob niya malambot na.
Si Uncle Marceng, isa-isa niyang kwan.
Sarap sana sa ano to eh. Suka.
Suka. Di na
Wala man kasi.
Yung pinakurat, nakalimutan ko dalhin.
Inihaw na sili.
Sausaw ko nga itong mukha. Ibang style. Ibang style na inihaw din.
Malambot man yung loob niya, yung balat niya, yung labas lang talaga. Nahanginan kasi. Lumamig na.
Tikman mo, ante.
Limang yan.
Yan, gusto ko lang po i-shout out si Ma'am Jen Jen Evidentes. Yan, lagi yan nagko-comment sa ating mga upload.
Ayan, thank you, Ma'am Jen.
Pero kita na berikan gitu dati.
Thank you so much po, Ma'am Jen, sa Evidentes family. At kay Ma'am, ano, shout out din pala kay, ano, kay Tita Teresita Mus, yan, from Pangasinan.
Kala ko biyernes pa. Hello
Ayan, thank you so much po.
Hello po!
po!
Ano yan, mga solid subscriber ng Team Dfl.
Tingnan niyo itong ulam namin guys. Puro inihaw. Panay inihaw na guys. Litson.
Magkakain ka?
Kung ano kwata, ada yung gapas dala ko.
Tikman mo kasi, ante. Yung laman. Wow! Malambot lang din siya, oh.
Malambot kung pirsahin mo.
Hindi nga siya maniwala na pusit.
Ano pa nga rin dyan ay, pugita? Nagkain ka nga nung nag-live tayo doon.
Oh, yung adobo yata yun.
Pugita to, ada dadakkel.
Yung nag-ihawin tayo.
Bisa na di pusit na
Yung malaki.
Ganito rin natin yun.
dadakkel na
Hindi niya nakita kasi ang pusit.
Ayo.
Dapat ipakita mo muna.
Ano nga rin to ay?
Ba't walang kalamay yan? Yung pusit na yan.
Hindi ay sinama.
Katawan ng pusit to. Hindi naman ulo.
Chinap-chap na nila yan eh. Bago pa.
Berukin na galamay.
Aray.
Hindi siya maniwala.
Ay, na tayo kinunok na tayo na.
Ano?
Busi.
Nakaanghang sila.
Silagmis nun eh. Ligyan nga ng kwan. Ati na bago pinirito.
Calamares.
Calamares.
Maganda yung bilog. Ito ang pangit.
Kudrado ang gayat niya. Sarap.
Sobrang gasang yung natsambahan ko na yun ah.
Kakatula kadakkel gamin din.
Kung hindi ko tinuloy, oh.
Ano, kalambot oh. Lambot.
Hindi pwede to kay Papa. Hindi siya matunawan.
Hindi pwede to.
Papa, ano na talaga yung panunaw niya.